Namiss ko lang mag-content ng Lakers, pasensya na mga idol. Pag-usapan lang natin ng mabilisan tong mga incoming rookies na pwedeng kunin ng Lakers sa kanilang fifty-fifth overall pick ng draft na mangyayari next month. Nakuha po ng Dallas Mavericks ang first overall pick ng lottery mga idol at matik yon, kukunin nila si Cooper Flagg. Para sa Lakers, iisa lang po ang selection nila sa second round pa, bandang dulo at panglimangput lima nga po. Unahin na natin itong si Roko Zikarsky ng Australia mga idol. Matunog to ngayon si Zikarsky na maaaring kunin talaga ng Lakers kasi dambuhala ba naman siya. May height na seven three at bigat na two hundred twenty-seven pounds. Magaan pa nga yan mga idol actually. Naglaro siya para sa Brisbane Bullets ng Australian N B L. Actually, parang medyo pinabilis at medyo pinalapad na kay Sotto itong si Zikarsky sa paningin ko. Maybe dahil parehas lang silang kaliwete din. Pero more on pick and roll player lang itong si Zikarsky kumpara mo naman kay Kai na nagpe-playmake out of the post. Pero gusto ko yung size at agility niya para sa laki niya mga idol. For sure, magiging malupit na lob partner to ni Luka kung sakali man na mabibigyan siya ni J J ng chance na maglaro. And kung pipiliin din siya. Alam niyo naman yun pag playoffs. First rounder material din po itong si Zikarsky mga idol. Noong October last year lang, projected pa to na maging seventeenth overall pick eh. Kaso na-injury lang siya during the N B L season kaya bumaba ang stock niya. Bata pa lang din naman to at eighteen years old. By the time na mag-debut siya sa N B A ay nineteen naman na siya. Very intriguing player to at kung ako ang tatanungin if available pa ito sa fifty-fifth pick, which is parang malabo, feel ko dapat ito yung i-draft ng L A. Agree ba kayo? Sunod naman natin ay si Muhammad Faye. Senegalese big man naman tong si Faye, six ten ang height at pambihirang seven five naman ang wingspan. Anthony Davis measurements yung ganito mga idol. At siya ay twenty years old pa lang. Naglalaro sa Italian League kung saan nag-average siya ng ten point three points, eight rebounds, and one point five blocks per game. Kumpara mo kay A D to noong nasa ganitong edad siya, malayong malayo talaga mga idol. Though medyo raw si A D nung time na yon sa opensa, itong si Faye naman ay mas raw talaga. Siguro maaasahan mo siya sa rebounding pati sa mga lob galing kay Luka. Pero may parang ganun na ang Lakers last season eh, si Christian Koloko, na vertically ang haba din. Pero parang wala namang mako-contribute gaano outside sa mga physical tools niya. Mukha namang mas malakas ang katawan ni Faye mga idol, kaya naiintriga pa rin ako syempre kasi hindi naman kailangan ng malaking skill set sa poste kung ang silbi lang naman niya sa Lakers ay rim protection, rebounding at pagiging lob threat. Kasi syempre, si Luka ang magpapatakbo ng show, di ba? Next po natin ay si Amari Williams ng Kentucky Wildcats. Ito galing United Kingdom naman to at may height na seven foot, wingspan na seven five and bigat na two hundred sixty-two pounds. Napabigat niyan mga idol. And sa tatlong nabanggit nga natin, no, itong si Williams po yung pinakamatanda at twenty-two years old. So dapat N B A ready na rin to kasi nakakalimang taon na yan sa college eh.
As a Wildcat, nag-average siya ng ten point nine points, eight point five rebounds, three point two assists, and one point two blocks per game. Hindi ko alam if magta-translate ba yung game niya sa N B A level pero yun nga, sa Lakers ay limitado lang naman din ang kailangan nila mula sa'yo. At sa tingin ko, magagampanan naman ni Williams yon assuming na mabibigyan siya ng tsansa. Yun lang din naman. May mga post-passing skills din tong sa Williams mga idol. Impressive yung three point two assists per game niya pero wala naman din siyang gaanong post-up scoring game. May certain archetype talaga itong mga pinapakita natin gawa nung yun ang pangangailangan ng L A Lakers, yung big man na athletic, lob threat, malakas mag-rebound at rim protector. Yun ang klase ng big man na kailangan din po ni Luka, yung parang Dereck Lively nga. Nakita nyo naman kung gaano nag-thrive si Lively kay Luka, tsaka si Hayes din bago ibangko sa playoffs. Feel ko, okay yung tatlong to para sa Lakers kasi mukhang fit naman nila yung archetype na ito. Pero sa inyo ba, sino ang gusto nyong kunin ng Lakers sa draft? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas P B and as always, hanggang sa muli.